F W po na teacher mula po South Korea, nagtayo po ng community library sa kanilang lumang bahay sa Sison, Pangasinan. Para sa Good News na kwento mo, Idol Ruru Hugotero.
Isang gurong O F W mula South Korea ang nagsilbing inspirasyon sa kanyang kababayan matapos niyang itayo ang Ylang-Ylang Readspark Library sa kanilang lumang bahay sa Barangay Cabaritan, Sison, Pangasinan. Si Mary Ann Campos, founder ng Ylang-Ylang Library, isang guro na nagtuturo sa Korea na nagsimulang mag-ipon ng mga lumang aklat na karaniwang itinatapon na roon. Sa halip na hayaang mabulok ang kaalaman, ipinadala niya ang mga ito sa Pilipinas upang mapakinabangan ng mga batang estudyante at guro sa probinsya.
Sa Korea, ang dami po naming um, resources, books resources, school resources, supplies, and we have lots. Uh, and then, since dito rin po ako nakatira, so alam kong may uh, limitasyon ang mga resources. So, yan po talaga yung nag-spark sa akin to open up a community library first. Saan namin dadalhin yung mga libro, yung mga resource, school supplies doon. Saan namin siya dadalhin? And then we come up to a, a project here. So, every summer, um, yung mga mga materials namin na hindi ginagamit, meron na kaming mga boxes doon, mga balikbayan boxes po ng ating mga O F W sa Korea. So napupuno siya every time, every time na napupuno, diretso na dito.
Hindi lang library ang itinayo ni Mary Ann, hindi pa man naitatayo ang naturang community library. Nag-donate rin siya ng ilang mga school supplies at kahon-kahong libro sa ilang pampublikong guro, kabilang dito ang Principal three na si Sonia Mamaril.
This library hub has been helpful to the community because the children come here and read because of the new books here, and they enjoy reading. That's the start of loving to read. The, the, those books inspire them to read.
Katuwang sa proyekto ang Pan Pacific University at ngayon ay tinalagang president ng Ylang-Ylang Library na si Doctor Engelbert Pasag na layuning mas mapalawak pa ang ganitong klase ng programa na magdadagdag sa karunungan ng bawat kabataan.
Meaning uh, concern, which is yung uh, kakulangan sa pagbasa or yung hindi nakakabasa yung mga bata. So, um, kailangan natin turuan tong mga to. Uh, hindi lang ito uh, function ng isang eskwelahan or even sa bahay. Kasi sa bahay, na, pwede tayo magturo kung paano magbasa ang mga bata. Pero itong impact ng community library na kung saan pwede tayo magturo ng pagbabasa Ay something na outside of their house pero nasa community pa rin yung bata.
Sa kasalukuyan, bukas ang Ylang-Ylang Library sa lahat ng nais magbasa, matuto at mangarap. May plano rin umano silang gawing regular ang mga aktibidad sa nasabing community library. Bukod pa dito, nais nilang mapalaganap ang ganitong klase ng programa sa buong Pilipinas, lalong-lalo na sa lugar na may kakulangan sa silid-aklatan. Mula dito sa I F M Dagupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.